Hello guys, welcome back po sa ating channel Coins TV. At eto nga guys, meron na lang tayong 36,900 pesos na 10 piso na BSP na ihahunting natin. So nakadali tayo dito ng commemorative ng huling video natin dito. So tignan po natin dito kung makakuha tayo ngayon ng hard to find or semi hard to find, o kung suswertehin ay error. Okay guys, bago tayo magsimula, maraming salamat po sa aking mga subscriber at sa mga bago po sa ating channel. Welcome po sa Coins TV. At kung bago ka pa nga lang po at di ka pa nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button. At yung bell button po, huwag niyo pong kakalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series. At maraming salamat po sa mga nag-share sa ating video at nagla-like. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay guys, umpisahan na natin to. Tignan natin kung makakakuha tayo dito ng hard to find or semi hard to find. Sana makadali tayo dito.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
First coin po natin, 2001. At medyo malabo, linawan natin guys. Ayan. So ayun, oh. Ang common na error, natatapyas yung dalawang zero. Okay, common yan. Next coin, 2012. Kala ko 17. Common. Next coin natin, 2002. Common. Next coin, 2012. Common. Next coin, year 2008. So ayan, nakadali tayo ng 2008. Kinikip ko rin yan guys. So diyan ka lang. Kinikip ko yan, low mintage guys, 2008. At uy, ano ba to? Okay, may nasalit na ibang foreign coin to guys. Thai baht to, Thai baht.
Okay, 10 piso. Sa mga viewers po natin dyan na nakakaalam nito, message lang po kayo guys. Pero if I'm not mistaken, Thai baht to, 10 pesos. Okay, dyan ka lang din. Next coin natin, 2010, common. Meron palang umiikot sa atin na ganun guys. Nahahalo sa 10 piso natin yun ah. Uy, 2008. So, tingnan natin to. 2008. So, same lang sila. Okay, dyan ka lang. Next coin natin, 2011, common. Next coin, 2002, common. 2004. Next coin, common. Next coin. Kala ko 2007 guys, kinabahan ako. 2017 pala. Common yan. At ang ating last coin sa ating first batch, 2011. Common. Okay. Last batch tayo guys. Maraming salamat ulit sa mga nag-share po sa ating video. Maraming salamat sa inyo guys. Napakalaking tulong po niyan sa ating channel. At sa mga nagla-like po ng ating video, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta po sa ating channel. At sa mga viewers natin abroad, maraming salamat po. At sa mga silent viewer na rin. Okay, proceed na po tayo guys. Next coin natin, 2015. So, hindi pa nilakihan. Medyo may pagka off center to guys. Oh. Ang kapal dito. Oh. Tapos dito manipis na masyado. Kaya lang eh, hindi pa siya pasok sa off center. Okay, next coin, 2012, common. And 2006, common. At wow, ang ganda nito. Ang ganda ng kondisyon nito guys. Year 2017. So common lang to, pero ikikip natin to guys dahil ang ganda ng kondisyon niya. Compare dun sa nauna nating 2017. Tingnan natin. Ayan oh. Napakaganda nitong isa. Oh.
Halos ano pa to? AU. AU condition to guys. Okay, dyan ka rin. Pampanalo tong balot na tong ating nakuha, wawa. 150 si Malvar. At nakahunt na rin tayo nito guys. Doon sa huling video natin. Ba, dami nating nakukuha dito. Ah. Ito. Kukunin ko yung isa guys. Ayan, yung unang nahunt natin sa ating huling video. Okay. O, dyan ka lang din. At mukhang panalong panalo tong ating balot na to ah. Next coin natin, 2006. Next coin, 2008. So, ang dami. Pangatlo na tong 2008 na to. Okay, next coin, 2006. And next coin, 2004, common. Next coin, 2003. Oops. Nalaglag ah. 2003. 2004. Nawala pa yung isa. 2006. Okay, mukhang wala naman, common. At ito ang ating last coin guys sa ating coin hunting. Year 2010. So, ayan, ang dami natin nakuha dito guys. Ito, tatlong 2008. So, kinikip ko yan kahit die 1, kahit common. Low mintage yan guys. Mukhang die 1, die 1 sila, tatlo. Tapos, isang 2017 na AU condition, no? At isang Miguel Malvar commemorative. At ito, Thai baht na 10 pesos. So, meron din ba kayo nito guys? Comment kayo dyan sa baba guys kung meron din kayo nito. Ibang klase to ah. Pero 100% ako dito, Thai baht to. Di lang natin alam kung anong klase to. I-update ko po kayo sa susunod na video nito kasi gamit natin yung cellphone eh. Yung ating pang picture. So mag-download din kayo guys, CoinSnap. Picturean nyo lang yung barya nyo kung di nyo alam at lalabas na ron ang lahat ng impormasyon at kung magkano ang baryang ito. So ayan, ang dami nating nakuha guys. 2017 na maganda ang kondisyon. Tatlong 2008 at isang commemorative na Miguel Malvar.
Ayan. So, eto ang di natin alam pa. 10 piso rin siguro to, 100% to. So, comment kayo guys kung meron kayo nito. Ito po ang harap at ito ang likod, oh. Maganda tong likuran. Okay. Maraming salamat sa inyo guys sa inyong pagsama sa ating coin hunting. Keep safe po and God bless.